Mga bata, gusto niyo bang makinig ng kwento? Tara, kukwentuhan kayo ni Teacher Claren. 10 Magkakaibigan. May 10 magkakaibigan, si Carlo at siyam niyang kaklase. Si Ben na kaybagal, si Susie na madungis, si Leo, si Lara, si Karen, si Juchan na Koreano, ang kambal na sina Eric at Ella, at ang antuking si Anton. Mahilig silang maglaro, mag-aral at magtulungan. Pero minsan si Carlo ay hindi masayang kasama. Belat! Ang tukso ni Carlo nang maunahan niya sa pila ang babagal-bagal na si Ben. Umiling na lang si Ben at lumayo kay Carlo. Kadiri ka, hindi kita bati, sambit ni Carlo nang napatabi siya kay Susie na madungis. Di napansin ni Carlo ang mataas na tore ng bloke ni Leo. Bumagsak ang toreng gawa ni Leo. Ha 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 ha, buti nga, sabi niya kay Leo. Akin na yan, biglang agaw ni Carlo sa laruan ni Lara. Akin rin to, sabi ni Carlo sabay agaw ng suman na kinakain ni Karen. Nasagi rin ni Carlo ang kinakaing mami ni Juchan na Koreano, pero hindi siya nagsorry. Hindi ba kayo marunong sumunod sa laro? Huwag na nga kayong sumali, ang sabi ni Carlo kina Eric at Ella pagkatapos niyang matalo sa pompyang at siya na ang susunod na taya sa taguan. Sinubukang gisingin ni Carlo si Anton para makipaglaro. Hoy, gising ka! Ang sigaw ni Carlo sa antuking si Anton. Pero hindi nagising si Anton. Hindi kita bati, sabi ni Carlo kay Anton kahit hindi siya naririnig nito. Nag-iisa na lamang si Carlo. Isang araw, pagdating ni Carlo sa paaralan, hinanap niya ang kanyang mga kaklase. Gusto sana niyang makipaglaro pero walang bata sa silid nila. Wala ring bata sa palaruan. Wala ring bata sa kantin. Takang-taka si Carlo.
Nakita ni Carlo na masayang naglalaro ang kanyang mga kaklase sa bakuran ng kanilang paaralan. Hindi naman sila dating naglalaro roon. Nakita nila si Carlo pero di nila ito inimbitang makipaglaro sa kanila. Ikaw, gusto mo bang makipaglaro sa akin? Naiyak si Carlo nang naisip niya na walang gustong makipaglaro sa kanya. Ganito siguro kasama ang naramdaman ng mga kaklase niya kapag inaagawan niya sila ng laruan at baon. Ganito siguro kasakit ang pang-aaway at panunuksong ginagawa niya sa kanila. Noon, naisip ni Carlo na maging mas mabuting kaklase. Kinabukasan, lumapit si Carlo kay Ben na kay bagal sa pila. "Mauna ka na sa akin sa pila," sabi ni Carlo kay Ben. "Mahal kita," sabi niya kay Susie na madungis sabay halik dito. "Hati tayo sa baon ko," sabi ni Carlo kina Karen at Chuchan noong recess. Ipinahiram ni Carlo ang kanyang bagong laruan kay Lara. "Ikaw muna ang maglaro tapos ako naman ha," sabi niya kay Lara. Inanyayahan niya si Leo na gumawa ng mataas na tore ng bloke. "Paano ba yung laro ninyo? Pwede ba akong sumali?" Pakiusap ni Carlo kina Eric at Ella. "Shh! Huwag tayong maingay. Magigising si Anton," paalala ni Carlo. Buti na lang, naisip ni Carlo na magbago. Kung hindi, naku, wala nang makikipaglaro sa kanya. May 10 magkakaibigan si Carlo at ang 9 niyang kaklase. Ngayon naman mga bata, magbilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mahusay mga bata! Nagustuhan ba ninyo ang kwentong binasa ni Teacher Claren sa inyo mga bata? Tandaan mga bata ha, huwag kayong makikipag-away sa inyong mga kaklase. Huwag din kayong mang-aagaw ng laruan ng inyong mga kaklase. Maging ang pagkain nila, hindi dapat natin inaagaw yun. Maging mabuti sa mga kaklase ha!